Mga idol, good morning. Ani, nakuha na na pala natin si Taguro. Pakita ko sa inyo. Tapos, nagpakain na pala ako ng malapate. Ito, pakita ko sa inyo. Bali, wala na pala yung mga inakay nila. Naibenta na pala natin kahapon. Yan. Bali, papisa naman na yung itlog ni Diwata, idol eh. Ayan o. Hindi lang natin alam kung anong araw ito mapipisa mga idol. So, yun o. So, balik na lang natin. Ang dami, oh. Pero mapipisa ito. Kasi may nakita ko may similya naman eh. Ayan. Bali, may pakpak na nga pala to. Mukhang delikado tayo dito. Ang haba ng pakpak. Pero, tingnan natin kung nalayasan tayo nito. Tingin ko naman, hindi naman eh. Matapang yan. Tingnan natin tong isa. Pakita ko sa inyo si Taguro. Ayan siya, idol. Ayan. Bali, ginupitan na natin ang pakpak. Para hindi na siya makabalik sa may-ari. Hmm. Ayan, yan. Malalaki na rin tong inakay nila. Viewing natin sila pa viewing. Yan. Huwag malikot ha. Para hindi malaglag. Okay. Urong muna natin konti. Viewing lang natin to. Yan. Huwag malikot para hindi malaglag. Ayan. Ayan. So, ayan, yan. Malalaki na si Tanggol. Kasi mukhang <laughs> sunod dito na naman. Lilipad-lipad na naman to dito. Wala na yung dalawa eh.
Ha?
Wala na.
Wala yung dalawa?
Hmm. Ayan, ayan, ayan. Viewing natin, mag-viewing. Oh, huwag kang malikot kasi para hindi ka malaglag. Huwag malikot.
Yan. Sing-sing na pala yan idol. Oh. Tingnan, sing-sing. Oh. Oh. Pasok na dun, pasok. Pasok dun sa mama mo. Yan. Pasukin na natin sila. Yan. Ayan mga idol. Taguro. Eh, nangaaway ka na naman. Yun eh. Ito hawakan mo.
Mm.
<laughs> Yung sakit man ako. Yung nanggigigil oh.
Hmm.
Yung nanggigigilan. Yung. Yeah.
Ah, lalaki ba yan?
Babae to. Kay iba na to eh. Yun yung lalaki. Ano mo, kinuha ko kahapon. Ano ba yan? Parang tanga. Tapong mo naman. Mga ilang linggo, may itlog na naman to.
Hmm.
Ang bilis lang ito mga itlog eh. Ah, pag may inakay. Yan yung mga away. Hindi kita inaaway eh. Yun yung tuka niya oh. Talagang oh, pinungging parang aso oh. Nanggigigil.
Hmm.
Yan, doon na, doon na. Ay, ayoko na. Masakit. Masakit. Sus, ang ligalig mo naman talaga. Ay, ligalig. Doon na, doon na. Hmm. Doon. Pasok na doon, pasok. Pasok. Akala mo lalaki. Babae ka. Hmm, tapong talaga oh.
Aray. Ayan na, na, tama na, tama na. Sakit na manuka. Dahil idol kay Reka. Reka, reka.
Hmm? Ay, na, ay, na pala tayo sa
Ano lang toge? Tsaka ano pa? Ha? Ewan ko. Galig.
Nalaglag yung damit nila. Kung
Ayan mga idol. Ayan. So, maraming maraming salamat. Good morning. So, ayan, dugo na yun. Ayan. Maraming maraming salamat sa nanonood sa video ko. Ayan. Pakita ko sa inyo to. Ligalig to. Pati itong isa. Tapang din to. Ayan. Ayan. Hindi siya masakit manuka. Si iba na lang masakit manuka eh. Ito hindi naman. So ayan. So good morning. So update ko na lang kayo bukas mga idol. Maraming maraming salamat. Bye bye. Aray!